In our sports news, praises and recognition welcome the return of Filipino athletes following their success in the recently concluded Paris Olympics twenty twenty-four. This is how President Ferdinand Bongbong Marcos Junior welcomed the Filipino athletes who returned to the country Tuesday night after more than three weeks off competition in Paris. During the Heroes Welcome celebration held at Malacañang Palace on August thirteenth, President Marcos led the awarding of honor and recognition for the sacrifices and hard, hard works of the Filipino athletes on behalf of the Philippine government, giving the athletes and their support system the cash incentives they deserve. Two-time gold medalist Carlos Yulo received twenty million pesos and other incentives from the Philippine government and was also awarded the Presidential Medal of Merit in recognition of his historic double victory at the Paris Olympics, expressing gratitude to all the support he received during the Olymp- his Olympic journey.
I thought that we, what we should do uh, is really recognize all of all the athletes. Number one, all the athletes. I think any athlete, kahit, kahit sinong atleta dito sa Pilipinas o kung saan man lang, na makapag-qualify sa Olympics, mabigat yun. That is an extremely difficult achievement to have managed. So, that's why, eh, tama-tama nandito si Chairman Alex, maraming pera. So, lahat naman ng atleta natin, bigyan na natin basta nag- nag-Olympian. Bigyan natin tagi isang milyon, di ba? Ima-match pa ng Office of the President yung bibigay mo para at least may two million tayo.
Isinusulong ngayon ng lokal na pamahalaan ng Maynila na gawing Carlos Yulo Day ang August four bilang pagbibigay karangalan sa pag-uwi ng medalya ni Carlos Yulo sa katatapos lang na Paris Olympic twenty twenty-four. Ito ngayon ang report mula kay Gian Sapida.
Sinusulong ngayon ng pamahalaang lungsod ng Maynila na gawing Carlos Yulo Day ang August four bilang pagkilala sa two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na nagdala ng malaking karangalan sa bansa sa katatapos lang na Paris Olympics twenty twenty-four. Sa isang pahayag ni Manila City Mayor Honey Lacuna, sinabi nito na kasalukuyan ng inihahanda ng City Council ang resolusyon para dito sa pangunguna ni Vice Mayor Yul Servo bilang presiding officer. Paglilinaw naman ng alkalde na ang naturang araw ay hindi idedeklara bilang non-working holiday at tanging pagkilala lamang ito para kay Yulo.
Kahapon, isang Heroes Welcome o pagbibigay dangal ang isinagawa ng Maynila para sa two-time Olympic gold medalist na residente ng lungsod, kung saan masayang sinalubong ng mga Manileño. Napagdesisyonan ng Manila Council na sa August four ideklara ang Carlos Yulo Day dahil ito rin ang araw na nakuha ni Yulo ang kanyang pangalawang gold medal sa kompetisyon. Samantala, naghahanda na rin ang pamunuan ng special program para sa atleta na gaganapin ngayong August nineteen sa Manila City Hall kung saan makatatanggap muli si Yulo ng awards at cash incentives na nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. Sa kabilang banda, ang Olympic pole vaulter na si E J Obiena na isa ring Manileño ay makatatanggap din ng pagkilala at five hundred thousand pesos cash incentives mula sa lungsod. Para sa Eurotv News, Gian Sapida, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Samantala, mga atletang Pinoy handa na para sa Paralympics twenty twenty-four. Narito si Julius Salinas para sa mga detalye ng BalitangSports.
Dumako naman tayo sa balita sa larangan ng sports. Apat na medalya at overall good result mula sa Paris Olympics twenty twenty-four. Ngunit hindi pa tapos ang laban ng mga Pilipinong atleta dahil ang mga Paraolimpia naman ang magpapakitang gilas sa kompetisyon.
Dahil sa momentum na nakamit makaraan ng tagumpay sa Paris Olympics, determinado at pursigido na ang anim na Pilipino Paralympians para naman sa Paralympic Games. Nagsimula na sa kanilang paghahanda ang anim na pambato ng Pilipinas na sina Allyn Ganapin para sa Taekwondo, Agustina Bantiloc para sa archery, Cendy Asusano at Jerrold Mangliwan para sa athletics at Ernie Galiwan at Angel Otom para sa swimming. Sa Paralympics ngayong taon, bitbit ng Team Pilipinas ang anim na pag-asa makasungkit ng gintong medalya mula sa palaro sa pamamagitan ng atletang lalahok sa kompetisyon. Sakali makapanalo ng kampyonato, ito ang magiging unang gintong medalya ng Pilipinas mula sa Paralympic. Matatandaan, dalawang bronze medal pa lamang ang medalyang naiuwi ng Pilipinas para sa Paralympics. Gaganapin ang Paralympics sa ikadalawamput walo ng Agosto at magtatapos sa ikawalo ng Setyembre.
Muli, pagbati po sa ating mga atletang Pilipino dahil sa inyong tagumpay sa Paris Games twenty twenty-four. At good luck naman para sa ating mga kababayan na lalahok sa nalalapit na Paralympics. Saludo po sa inyo. At yan ang maaksyong balita sa larangan ng sports. Ako si Julie Salinas, balik sa inyo, Henry at Vanessa.